So, ganun, ganun katindi yung yung kasakiman ba? <laughs> Hindi na nag wala wala nang kuwan eh, wala control sa kasakiman. Yung greed, sobra-sobra na.
Mm.
Tapos walang walang katapusan.
Hmm.
Isipin mo yung pagnanakaw nila, walang katapusan.
Yeah.
Tuloy-tuloy na. Alam mo, nag-share pa nga sila ng best practice pag nag-usap-usap yung mga yan. Ganito kasi ang gawin mo, ganito, ganito ang gawin mo.
Oh.
May
May best
Yeah.
tips pa.
practice.
May tips pa kung paano kung paano
<laughs>
Hanep, ah.
manlustay ano.
Mm.
Nakakaloka.
Mayor, last na, alam ko nasa biyahe kayo, no? Ah, pero last na po, tanungin ko lang, ah, nakita natin na nagiging maingay yung issue eh. Nag-, nag-, nagkaroon pa ng press con ng Pangulo kanina.
Mm.
Tapos, ah, meron pa mga pahayag sila Mayor Vico Sotto tungkol dito at kayo rin, ano. Ah, ito ba mga ganito pag-iingay tsaka yung, yung present na ano, no, yung parang, ah, sumbong, ah, site ni, ni P B B M, epektibo ba ito para talagang medyo matigil naman tong katiwalian na ito?
Yeah, sumbong sa pangulo dot P H.
Ang balita ko talagang nagtataguan na sila ng mga papeles, naglalaylo sila lahat.
Mm. Mm. Mm.
No? Siguro, ewan ko ano, siguro may si Pangulo ba yung mga contractors.
Mm.
Pero ang talagang pasimuno ng mga yan, the people behind it, behind all of these anomalies talaga, yung mga congressman.
Yeah.
Kasi pati yung mga, pati nga D P W H kasabwat dyan. Pero pati, isipin mo, pati D P W H, eh, umaangal na rin.
Yeah.
Kasi sinasabi nga ng mga kakilala ko, sabi niya, sobra-sobra na rin eh.
Yeah.
Sobra-sobra na rin itong hinihingi ng mga politiko eh. Sobra-sobra na na na-compromise na rin yung standard ng mga project.
Yeah. Mm.
Mm.
Sabi na, inaamin naman nila na tumatanggap din sila. Meron din silang porsyento, pero hindi ganun katindi sa hinihingi ng itong mga congressman. Sobra na.
thirty to forty
Oo.
So it's a good start para sa inyo, Mayor Magalong, na yung ganito kaingay ano, at pagkakalampag, eh, good start ba ito para talagang medyo mabawasan o matigil na yan?
percent. Hmm.
Yes, oh, it's a good start. And I'm really glad na talagang sinusustain.
Mm.
Ang hinihintay na lang natin is, sino ba yung investigating unit? Sino ba talaga ang
Mm.
Yeah, yeah.
lead agency?
Yeah.
Mm.
Para at least eh, meron na tayong pagbibigyan ng mga meron na tayong pagbibigyan ng mga ebidensya na,
Mukhang depdev daw, eh.
Correct, correct.
na naipon natin.
Mm.
Kasi nga, pinapadala sa akin, pero hindi naman ako investigating agency.
Auto, yeah. Yeah.
Kaya, hawak-hawak lang namin yung mga
Yes, yes.
Yes.
nakatago, tinatago ko rin, baka
Hmm.
Hmm.
alam nyo na, pwedeng anytime, pwedeng may mangyari.
Hmm.
Mm.